Malaking gulo ang nangyari sa Palacio Estates sapagkat marami ding natuklasan itong si Samantha ang tinatago ni Aurora. Tanggap muna ni Sam ang rebelasyong inamin ni Aurora patungkol sa totoong relasyon nilang dalawa ni Doc Orly. Pero hindi mawala sa paniniwala ni Sam na hindi umano nagpakamatay ang kanyang tatay kundi sinadya itong tsugiin. Lalo't napansin naman ni Sam na iginiit ni Aurora na paniwalaan ang mga sinasabi nitong dahilan na nagpatsugi ang kanyang tatay. Nararamdaman naman ni Sam na pinagtakpan ni Aurora ang katotohanan. Nagbitiw ng maanghang na salita itong si Samantha para kay Aurora bilang panakot sa maldita. At anya, hindi umano niya ipapakita kay Aurora ang bata kapag mapatunayan na may kinalaman si Aurora umano sa pagkawala ng kanyang tatay. Samantala sa kabilang banda, kinakabahan na itong si Inigo sa malalapit ng pagbunyag sa kanyang tinatagong lihim na siya ang nag-utos para itumba itong si Beverly para sa kanyang plano at para naman umano kay George para hindi masapawan ito. Walang kasisidlan sa sobrang galit ni Inigo para sa kanyang galamay dahil sa pagkilos nito na wala sa kanyang utos at wala sa kanyang plano. Dagdag pa ni Inigo na mauwi umano sa lahat ang pinaghirapan nilang buuhin ang plano. Agad niya itong inutusan na kailangan umanong magtago, magpalamig para hindi umano masira ang kanilang plano. Pero sa kasamang palad, hindi na sumunod ang kanyang galamay. Bagkus tinakot niya itong si Inigo na isiwalat umano niya ang katotohanan sa pagpapanggap ni Inigo sa pamilya Palacios, lalo na umano kay Samantha. Maraming salamat sa panonood at antabayanan po niyo ang susunod kong update.